Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa isa na namang mainit-init at nakakagulat na balita. Ang tanong ng bayan, may reconciliation na ba sa pagitan ng Palasyo at ng Davao Group? Ayon raw sa pahayag ni Attorney Salvador Panelo, oo, yung dating Chief Presidential Legal Counsel ni Tatay Digong. Posible raw ito kung may isa lang gagawin si P B B M. Ibalik raw si P R R D mula sa I C C. Alam na, simula pa lang to ng mas malalim na kwentuhan, kaya huwag kang bibitaw. So balikan muna natin ang konteksto. Si Attorney Panelo, kilalang malapit kay former President Rodrigo Duterte, ay nagbigay ng interview kamakailan kung saan sinabi niyang posibleng magkaayos sina P B B M at ang Duterte family kung ibabalik raw ni P B B M si P R R D mula sa pagkakakulong abroad. Well, ayon sa mga haka-haka, nasa international legal processes na raw ang dating Pangulo dahil sa mga reklamo ng crimes against humanity. Ang malinaw, may alingas nga sa baka may kinakaharap na proseso si P R R D sa I C C. Ang sabi ni Attorney Panelo, and I quote, "All he, P B M, has to do is to tell the I C C that his people made a mistake in arresting, detaining, and sending to jail the former president, and he is correcting it by asking them to bring him back." Boom! Para raw magkaayos, kailangan si Pangulong Marcos na mismo ang gumawa ng paraan para maibalik si P R R D sa Pilipinas. Parang sinasabi ni Attorney Panelo na kapag ginawa ito ni Marcos, simbolo ito ng respeto, pagkilala at pag-abot ng kamay pabalik sa Davao. Pero teka, may tanong agad dyan ang masa. May kakayahan ba si P B M na basta-basta magpasabi sa I C C ng oops, sorry, mali kami? Technicality-wise, parang malabo kasi independent body ang I C C at hindi basta napapakialamanan ng isang bansa kung hindi ito miyembro. Pero sa political na aspeto, lalo na kung may suporta ng mga diplomat at international allies, baka raw may mangyari. So anong motibo ni Attorney Panelo sa paglabas ng ganitong statement? Pressure tactic ba ito sa kampo ni P B B M? Parang sinasabi raw ni Panelo, kung gusto mo ng unity, ito ang entry fee. Or is this a way of testing the waters? Tipong tinatansya kung may lakas pa ang pangalan ni P R R D para mag-demand ng ganito kalaking political gesture. Kung tutusin, baka raw ito'y tugon sa napapabalitang soft overtures mula sa Malacanang na gusto raw makipag-ayos sa mga Duterte, lalo na't papalapit na ang twenty twenty-eight elections. Sa comment section ng post ng Muslim Pilipino ngayon, kung saan unang lumabas ang interview, hati ang sentiments ng taong bayan. May mga nagsasabing tama, dapat ibalik si Tatay Digong. Siya lang ang tunay na leader. May isang na nag-comment raw, mahirap yung sinasabi niya. Parang gusto pa nilang i-strong arm ang I C C. At tama rin naman, hindi ganun kasimple ang mga bagay sa international court system. So ano ang mga maaaring kahinatnan? Makinig si P B M at magpakita ng reconciliatory gesture? Good optics, lalo na kung gusto niyang buuin ulit ang unity image. Pero delikado rin politically kasi baka mabigyan siya ng imahe na under Davao. Deadmahin naman ni P B M ang pahayag ni Panelo, ibig sabihin tuloy ang silent war sa pagitan ng Marcos at Duterte camps. Pwede rin tingnan ito bilang senyales na gusto ng palasyo ng clean break sa previous administration. O kaya naman maging simula ito ng mas matinding kampanya mula sa Davao. Ang public statements gaya nito ay pwedeng pambungad lang sa mas malawak na pagpuposisyon para sa twenty twenty-eight. Kaya mga kababayan, tanong natin sa inyo, naniniwala ba kayo na reconciliation gesture ito o isa lang itong political tactic? At kung kayo si Pangulong Marcos, gagawin niyo ba ang hiling ni Panelo? Worth it naman na ibalik si P R R D sa bansa para magkaroon na ng unity image ulit ang gobyerno. Ayun eh kung gagawin nga ni The Junior. Kung pagbabatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita, Palace, Marcos to choose law over friendship in Duterte's I C C case.